Hi po, good morning, magandang umaga po, magandang umaga po sa ating lahat, no? Bali, update dito sa aking talungan. So, ginagawa ko ngayon, nagbubungkal ako dito ng lupa mula sa kanal. Lagay ko dito sa plat kasi mababa yung plat niya. So, ginawa ko, inulit ko yung trabaho. So, ito. Ayan, ayan, ayan. Para hindi tayo maana ng tubig. So, ginawa ko, yung lupa dito, iakyat ko dito para tumaas yung plat natin, katulad nito, oh. Yan. Tulad niyan. So, paunti-unti kasi yung gawa ko. Every morning, so every afternoon. So, ito yung ginagawa ko, no? So, part-time, part-time lang. Paminsan full-time. Gano'n naman talaga tayo. So, kahit papaano meron tayong extra income. So, itong plot na to, ito yung aking gagawin ngayon para matatamnan ko ng talong ulit. Kasi may natira pa akong talong doon, mga 150 pa kapuno. Tapos, ito lang yung area na walang tanim. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anom, pito, meron na siya. So, ito lang yung wala. So, samahan niyo po ako at gagawa tayo ng plat ng ating talong.
Sa wakas, natapos rin. So, ito yung plot na to. Mula dito hanggang doon, magkakaroon ka dito ng mga 50 na puno na talong sa 60 per hill yung distansya niya. So, oh, pagod pero masarap, no? Magandang exercise sa atin, lalo na sa umaga kasi pagpapawisan ka talaga. So, ito oh. Yan. So, ito yung finish na project na to ngayong umaga. So, lalagyan ko pa ito ng plastic mulch. So, tara po, lagyan natin.
<clears throat> Ay, salamat, natapos na rin. So, that's it for today, no? So, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta po sa ating Facebook, no? Tsaka sa YouTube, thank you very much po sa inyo. Sana po di kayo magsawang sumuporta sa akin. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.